Mainit na usap-usapan ngayon ang di umano'y hiwalayan ng beloved celebrity couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ito ay dahil bukod sa hindi na daw tuloy ang kasal, hiwalay na nga daw ang dalawa ayon sa pagsisiwalat ng sikat na showbiz journalist na si Ogie Diaz. Ayon sa latest update ngayon, may kinalaman umano sa hindi pagkakasundo sa gastos sa kasal at sa prenuptial agreement kaya't yung wedding nila ay nakabinbin ngayon. Ayon sa balita, bongga daw ang gustong wedding ni Bea pero hindi kaya ng budget o bulsa ni Dominic Roque. Matatandaan nga sa interview ni Bea kamakailan patungkol sa wedding, sinabi niyang, di ba dapat lalaki ang nagpaplano? Malaking issue din di umano ang prenuptial agreement o ang agreement ng hatian sa yaman ng ari-arian nila kapag kasal na sila. Typically sa mga ikinakasal, 50-50 ang magiging hatian ng ari-arian. Pero rumored nga na hindi daw payag si Bea Alonzo sa 50-50 na hatian ng ari-arian dahil nga sobrang yaman niya at si Dominic Roque eh modest lang naman ang kitaan sa pagiging artista nito. Ayon nga sa isang netizen, yung engaged ka na tapos nauwi sa wala dahil di ka mayaman kaysa sa partner mo. Kung mahal mo ang isang tao, wag mong papirmahin ng prenuptial agreement. Marami naman ang hindi sang-ayon sa post na ito. Depensa ng mga fans ni Bea Alonzo, ang prenuptial agreement ay talagang kailangan, especially dahil sobrang yaman nga ni Bea. Prenup is there for the protection of both parties and their assets. Kailangan umanong i-disregard ang emotional feelings nila pagdating sa prenuptial agreement. Although hindi maikakailang totoo na mahal nila ang isa't isa, pero what if maghiwalay sila 10 years in the future? Siyempre mahirap nga naman na yung pinagpaguran ni Bea ng ilang dekada ay mapupunta na lang kay Dominic Roque na tila bonus na lang kung maghiwalay sila. Madali sabihin ngayon na imposibleng maghiwalay sila dahil love nila ang isa't isa. Pero never say never dahil maraming mga ikinasal na artista noon ang nagsipaghiwalay na this past few years. Kung i-analyze mo kung gaano kayaman si Bea at Dom, kung gaano sila kalaki kumita bilang artista at sa mga endorsements, eh masasabi nating sobrang laki talaga ng discrepancy nito. Si Bea Alonzo ay yearly nasa top 10 highest earning celebrity ng bansa, habang si Dominic naman ay masasabi nating hindi naging notable ang 14 years of career niya sa showbiz industry. Mula nung 2010 nung nagsimula ang career niya until ngayong 2024, always supporting cast o appearance lang si Dominic. Kumpara kay Bea Alonzo na nung nag-acting debut nung 2003 as a supporting cast, nominated as Best Drama Actress na agad. Almost always din na siya ang palaging bida sa countless teleseries at pelikulang ginampanan niya. At alam naman natin ang bida, mas malaki ang talent fee kumpara sa supporting actor. Samantala, hindi naman nakakatulong ang pananahimik ngayon ng kampo ni Bea Alonzo at Dominic Roque patungkol sa kontrobersiya dahil kung non-issue naman talaga ito, madali lang daw magbigay ng statement at sabihin tuloy ang kasal at hindi sila naghiwalay. Lalo lang daw lumalaki yung kontrobersiyang kinakaharap nila. Pero take note, lahat ng ito ay rumors lang so far at baka na overblown lang yung interview ni Bea Alonzo kamakailan na pinagmula ng issue. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Should be the other way around. Kung talagang mahal mo yung isang tao at di pera ang habol mo, you should sign that prenup. Cautionary tale yung kay Kris Aquino at James Yap. Madami nakuha si James Yap kay Kris after settlement. And for other example, Ang story eh nakasign ng prenup si Kiko at Sharon. Of course, alam naman natin sino mas mayaman. It shows na di lang pera habol ni Kiko. Actually, kung mahal mo ang isang tao, it's even more important to have a prenuptial agreement that's protecting both you and what your partner have before entering marriage. I wish people saw that prenups aren't a slight or seeing anyone as less. It's really an assurance. Dapat nga si Dom ang nag-offer na may prenup sila to protect Bea, just like what Kiko did to Sharon, kung totoo man ang balita.